Magandang umaga mga kapiso Wi-Fi. So may babalita nga pala ako sa inyo, nangyaring masamang balita habang ako ay nagda-drive sa kalsada. Dahil galing nga umulan ay yung motor ko ayaw nang umandar. Pinilit ko pa nga, akala ko ay mapapaandar ko pa, yun pala ay hindi na kaya. Kaya kailangan na nating ipatingin sa mekaniko. Kaso nga lang ang problema ay malayo-layo pa ang lalakbayin bago makarating sa mekaniko. Kaya pinilit ko pa rin paandarin. Napansin nga ni Kuya nasa unahan ko na parang hirap na hirap na akong paandarin ito. Kaya naman ay sinabihan niya ako na mayroong sa unahang mag-aayos na mekaniko.
Hmm. Diyan sa may ano. Eh, nabasa lang kayo ng ano? Nabasa lang.
Nag-request na nga siya na itulak na lang ng motor niya ang motor ko.
Ito talaga.
Subalit ako'y nagrason muna. Akala ko kaya ko pa talagang paandarin pero hindi na kaya.
Sa may ano? Kugon. Talaga.
At nung hirap na hirap na nga akong paandarin ng motor na ito ay pumayag na akong itulak ng motor niya.
Kaya? Kaya?
O di ba umaandar na nga habang tinutulak. Shout out nga pala sa iyo boss, napakabait mo. Big salute sa iyo. Sana lahat ng mga nasa kalsada ay kagaya mo. At pinas forward na nga natin ang video sapagkat malayo pa ang kanyang itutulak. Baka maboring kayo sa pagkapanood ng video. Halos 1 kilometro nga pala ang distansya ng natigilan ng motor ko papunta sa mekaniko. At habang tinutulak nga ay sinusubukan ko pa rin i-start pero ayaw talaga, kailangan talaga ng mekaniko. First time nga pala ito mangyari sa buong buhay ko na nagpapatulak ng motor ko sa motor ng iba. Naisip ko nga rin na kapag may nakita ako sa kalsadang nagtutulak ng motor ay itutulak ko din gamit ang motor ko, kaso yun nga lang hindi ako marunong.
Nandito na nga pala kami sa Barangay Kugon, malapit sa mekaniko. Ang sa kaliwa nga pala niyan ay papunta ng Gubat Sentro at sa kanan naman ay papunta ng Sorsogon.
Ah, di ano? Salamat.
At nakarating na nga kami sa mekaniko at nag-thank you ako kay boss na nagtulak ng motor ko. Big salute sa'yo, boss. Napakabait mo. At nung na-check na nga ng mekaniko ang motor natin ay na-find out na nabaklas pala ang karburador ng motor kaya pala ayaw umandar. Lumuwag nga pala ito siguro dahil sa kaka-vibrate sa pag-drive. Pinapalitan ko din pala ang spark plug nito para mabilis na rin i-start. At yun lamang po ang video natin for today. So maraming salamat sa inyong panonood. Huwag nga pala kalimutang ma-like ang video na ito, mag-comment, at i-follow na rin para sa mga ganitong content.